Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. O. At ang imperyo ng South Cloud na pinamumunuan ni Queen Zilong ay nagtataglay ng mga kasundaluhan na mahuhusay. At ang bilang ng mga ito ay nasa libo-libong kasundaluhan. Kung ikaw ang magiging emperor ng South Cloud, ito ay mas kikilalanan sa buong mundo at kakatakutan. At maaari mo kaagad gamitin ang mga kasundaluhan ng South Cloud upang manakop ng mga iba't ibang lungsod na mayroon ang iba't ibang mga sekta at imperyo. At ang Assassin Sect ay hindi na natin kailangan puntahan pa. Dahil kung mangyari na ikaw na ang mamumuno sa imperyo ng South Cloud at sa mga kasundaluhan nito bilang emperor. At kapag kumalat ito sa buong mundo natin mga tao, ang sekta ng Assassin Sect ay sila na mismo ang lalapit sa iyo para maging kapanalig natin. Kung mangyari iyon, mahahawakan mo na ang Assassin Sect at yung babae na iyong nakalaban kanina. At ikaw ay gagalanggan ng lahat at kakatakutan. Sa ganun pangyayari na aagawin mo ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud. Mas mapapabilis ang pagkakaroon mo ng imperyo. At ikaw ay magiging emperor agad. Alam ko na kayang-kaya mong agawin ang pamumuno sa South Cloud. Dahil sa tinataglay mong lakas. Mahal na Emperor Dado, sabi ng isang tulisan na nag ngangalang Gotchi. At ito ay napabulong sa kanyang sarili. Halimaw ka Dado. Ikaw ang dapat mamatay, hindi ako. Hindi ka nararapat sa mundo namin mga tao. Ang katulad mo ay dapat mamatay. Dahil sa gagawin mong pang-aagaw sa imperyo ng South Cloud, ang buhay mo ay matatapos na. Ang mga namumuno sa imperyo ng South Cloud ay hindi basta-basta. Ang dalawang kababaihan na sila Empress Queen Zilong at ang Reyna ng South Cloud ay mahuhusay sa pakikipaglaban at ang kanilang spiritual na lakas ay kasing lakas ng iyong tinataglay. Sa tulong ng mga kasundaluhan ng South Cloud at ni Empress Queen Zilong, ikaw ay mapapaslang sa loob ng imperyo ng South Cloud. Alam ko tanga ka Dado at gagawin mo ang aking nais mangyari. At alam ko ang kahayukan mo na mamuno sa napakalaking imperyo tulad ng South Cloud. Kapag napaslang ka sa loob ng imperyo ng South Cloud, ako na ang magiging pinunong ng ating grupo. At ang lahat ng mga kayamanan at salapi ay akin na magagamit sa aking kasiyahan. Bulong ng isang tulisan na nagngangalang Gotchi. Oo, biglang pumasok sa isip ni Gotchi bago siya paslangin ni Dado na ang Emperor ng South Cloud ay kanyang gamitin upang sabihin kay Dado na ito ay kanyang agawin ang pamumuno kay Queen Zilong para gawin itong sarili niyang imperyo. Ngunit ang nasa isip talaga ng isang tulisan na ito na nagngangalang Gotchi ay ipahamak si Dado. Nais niyang mapaslang si Dado sa kamay ng mga kasundaluhan ng South Cloud, lalo na sa kamay ni Queen Zilong. Dahil alam din ni Gotchi na ang Empress ng South Cloud na si Queen Zilong ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual na lakas. Maaari mapaslang si Dado kung nanaisin nitong gawin nga ni Dado ang kanyang sinabi. At kung mamatay si Dado, si Riamis na ang mamumuno sa mga tulisan na kanyang kagrupo. At maya-maya, nang marinig ito ni Dado, siya ay napaisip saglit, at tumingin sa direksyon kung saan natatanaw niya ang mataas na imperyo ng South Cloud. Hindi umiimik si Dado sa oras na ito. At ito ay masyadong nag-iisip. At napapansin ito ni Gotchi ang isa sa mga tulisan. At ito ay muling bumulong at sinabi, sa tingin ko sa kanyang pag-iisip ngayon, ito ay nanaisin niya ng kunin ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud. Bulong ng isang tulisan na si Gotchi. At maya-maya si Dado ay ngumiti at sinabi, maganda ang iyong idea. Matalino ka para maisip mo ang ganon mga bagay. Tama ka. Kung ako ay gagawa ng sarili kong imperyo, ito ay matatagalan pa bago may tayo. At hindi rin basta-basta magkakaroon ang aking imperyo ng mga kasundaluhan na nagtataglay ng mga spiritual na lakas. Kung aking kukunin ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud, sa Empress nito na nagngangalang Queen Zilong at sa Reyna ng South Cloud. Ang ganong pangyayari ay mabilis ako magkakaroon ng imperyo na mayroon ng mga kasundaluhan na nagtataglay ng kahusayan at lakas ng spiritual na tinataglay. Ngayon nagbago na ang aking nais. Nakapagdesisyon na ako. Kukunin ko sa kamay ni Queen Zilong ang imperyo ng South Cloud. At ito ay aking papamunuan. At ako ang maghahari sa buong mundo ng mga tao. Sabi ni Dado sa masayang tono. Habang ito ay tumatawa ng malakas. Ha ha ha. Nang marinig ito ng ibang mga tulisan, labis ang pagkasaya nilang lahat.
At ang mga tulisan ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Emperor Dado, malapit na kaming maging general ng iyong imperyo. Alam namin na kaya mong makuha ang imperyo ng South Cloud. Sa pamumuno ni Queen Zilong ang empress nito. Kapag nangyari iyon, mas asa katuparan mo na ang iyong matagal na ninanais na magkaroon ng sariling imperyo. At kami ay magiging mataas na sa paningin ng mga tao. Dahil magiging general na kami," sabi ng mga tulisan. At nang marinig ito ng isang tulisan sa grupo ni Dado na nagngangalang Gotchi, ito ay napabulong sa kanyang sarili, at sinabi, "Mga hangal, kailanman hindi magkakaroon ng imperyo ang halimaw na ito na si Dado. At ito ay mapapaslang sa loob ng imperyo ng South Cloud. Ang dakilang empress na si Queen Zilong ay hindi kayang labanan ni Dado kahit na ito ay isang halimaw pa. Masyado kayong nakakatawa lalo ka na Dado. Ang iyong mga ninanais ay hindi mangyayari. Dapat ka talaga mamatay Dado, isa kang halimaw. Ikaw ay mapapatay ni Queen Zilong," sabi ni Gotchi. Ang hindi alam ni Gotchi sa mga oras na ito, ang reyna ng South Cloud ay wala sa kanilang imperyo. Dahil ito ay nanatili pa rin sa tabi ni Darryl. At ngayon ang reyna ng South Cloud ay kasakasama sila Darryl, Ambrose, Yvette, Irene, at ang apat na prinsesa ng lahing fairy na naglalakad-lakad sa lugar. Kung nasaan ang sagradong lagusan na natuklasan nila Darryl at Lynn. Patungo sa mundo ng iba't ibang nilalang at sa mundo ng mga tao. At ngayon naman si Queen Zilong ay nasa masamang kondisyon pa rin. Dahil si Queen Zilong ay hindi pa ganap na nakakabawi sa kanyang lakas. Dahil sa pagkapinsala ng kanyang primordial spirit ng dahil kay Lin. At nang sumalakay pa ito sa lungsod ng Assassin Sect at nakipaglaban sa daang kasundaluhan ng Assassin Sect. At ito ay gumamit ng kanyang spiritual na lakas. Kaya ang primordial spirit ni Queen Zilong ay mas lalong napinsala ito. At ngayon si Queen Zilong ay nasa kanyang imperyo at ito ay sobrang hina pa rin at nagpapahinga sa oras na ito. Kaya kung sisalakahin ni Dado kasakasama ang kanyang kasamahan sa grupo ng mga tulisan, ang imperyo ng South Cloud upang agawin kay Queen Zilong ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud. At kung gagamitin ni Dado ang kanyang tunay na lakas at tunay niyang figure na pagiging isang halimaw, maaaring maagaw nga ni Dado ang pamumuno kay Queen Zilong sa imperyo ng South Cloud. Ngunit ang libo-libong kasundaluhan na mayroon sa South Cloud Continent at ang mga general nito ay nagtataglay din ng sobrang lakas na spiritual. Kaya kahit mahina si Queen Zilong ngayon, ay hindi rin basta-basta ito kayang gawin ni Dado. At ang mga tulisan na kasakasama ni Dado, ang lahat ay nakatingin ng husto sa imperyo ng South Cloud. Ngunit may isa lang sa tulisan ang hindi nakatingin dito. Kung hindi nakatingin ng husto kay Dado, ito si Gotchi, na nagkaroon na ng galit kay Dado, habang nakatingin ang isang tulisan na nagngangalang Gotchi. Ito ay nag-iisip ng masamang binabalak. At si Gotchi ang isang tulisan sa pangkat ni Dado ay bumulong at sinabi sa kanyang sarili.
Bobo talaga ang Dado na ito, sa tingin niya ba talagang maaagaw niya sa kamay ng Empress ng South Cloud ang imperyo nito? Ikaw halimaw ka sa oras na tangkain mo na gawin ang aking sinabi sa iyo. Ikaw ay mawawala na sa mundo namin mga tao. Matagal na panahon ka namin nakasama ngunit hindi ka pala isang tao. Isa ka palang halimaw, na may masamang binabalak sa mundo namin mga tao. At kung maagaw mo nga ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud sa Empress nito na si Queen Zilong, titiyakin ko na hindi ka din magtatagal na magiging emperor nito. Dahil aagawin ko sa iyo ang pagiging emperor. At biglang ngumiti si Gotchi ang isang tulisan. At ito ay napaisip, tama nga, dalawang magandang plano ang aking nabuo ngayon. Kung si Dado na isang halimaw ay tutungo ngayon sa imperyo ng South Cloud upang agawin ang imperyo kay Empress Queen Zilong. Kung si Dado ay mamatay sa loob ng imperyo ng South Cloud, mabuti ito para sa akin. Dahil ako na ang mamumuno sa aming pangkat at papamunuan ko ang mga kasamahan kong tulisan at tatawagan nila akong pinunong Gotchi. Ang sarap pakinggan. At kung magtagumpay ngang makuha ni Dado ang pamumuno sa imperyo ng South Cloud kay Queen Zilong, ako ay gagawin niyang pinunong general niya. At dahil doon mahahawakan ko ang mga kasundaluhan ng South Cloud. At maaari ko sila gamitin upang kunin kay Dado ang pagiging isang emperor. At si Dado ay aking papaslangin sa oras na mangyari iyon. At ako na ang hihirangin na emperor at mamumuno sa buong South Cloud Continent. Napakatalinong idea. Ako ang nararapat na maging pinunong ng aming pangkat ngayon. Ngunit kinuha ito ni Dado. Hindi si Dado sana ang pinuno ng aming pangkat kung hindi ako. Dahil ako ay may katalinuhan. At si Dado ay masyadong bobo. At kapag nangyari ang aking mga binabalak, madali ko lang siya malilinlang. Sabi ni Gotchi ang isang tulisan sa pangkat ni Dado.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!